Kain, kain. Ayun pa guys, oh. Ubos na yung isa. <laughs> Ang bilis. Kumusta na kayo dyan dalawa? Ubos na rin sa inyo. Ayan guys, mga ampon ko lang yan guys. Galing yan sa labas. Pumapasok dito. Pinapakain namin. Tapos ayaw na umalis. Kaya inalagaan ko na lang sila. Kasi kawawa sila eh. Wala silang mapagkainan. Walang mag-aalaga sa kanila sa labas. Kaya inampon ko na lang sila. Ang hirap kaya guys, marami. Pag wala akong maulam, nagbibili kami sa palengke ng mga isda na medyo mura para ipakain lang sa kanila, ni piniprito ko. Ayan. Minsan, pag may pera, binibilhan ko sila ng ano, cat food. Kaso lang, parang hindi sila hiyang sa cat food. Nagtatae sila kaya hininto ko. Mayroon pa nga doon sa kabinet eh. Hindi ko naubos pakain sa kanila ang cat food kasi sumasama yung tiyan nila. Siguro kasi, siyempre sa labas sila galing, hindi sila nakakain kaya nanibago siguro. Ayan. Ayan. Tapos ka na, mababait naman sila guys. Mababait yan sila. Kawawa kasi walang magpapakain sa kanila dito. Kaya alagaan na lang namin sila ng pakain. Ayan. Ang pusa guys. Kailangan natin alagaan pag mayroong lumalapit, pakainin natin, wag natin. Kasi parang tao lang din yan sila nagugutom.
Ayan, nilagyan ko sila ng tali guys para kasi maraming pusa na doon sa kapitbahay din na parang pares-pareha sila kulay. Kaya ang ginawa ko, nilagyan ko ng tali para alam ko na dito sila kumakain. Ayan guys, oh, bago na naman yan. Tingnan mo guys, wala yan tali. Yan, bago yan. Nung nakaraang araw lang yan guys. Kaya wala siyang tali. Hindi ko pa siya tinalian, baka kasi kagatin ako kasi ano, bago siyang panganak eh, hindi ko alam yung anak niya kung saan yan. Baka mangagat.